Okay. Grab the mic, grab the mic, grab the mic.
Clear po ba? Si Surat, bakit naman masakit ang ulo mo? Nag-inom ka na naman, hayop ka talaga. Talaga naman. Lasinggera ka na, susumbong kita sa crush mo, kala mo lang. Clear po ba yun? <laughs> Lang, nakamute ka kasi pain kita dyan eh. Yung song ko para kay ano, para kay Devil. <laughs> Clear ba sa'yo, Devil? I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya't tayo ay pinagtampo. I believe kapalaran mo'y ako. At sana ay ganon din ang puso mo. Noong una ay hindi mo ko gusto. Kaibigan lang ang turing mo, paano na ako? Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa akin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Mas mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. I believe may ibang pangarap ka. Katagal lang hindi nakikita. Kung saan kadalhin ang puso mo, asahan mong ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang kay tagal, sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw.
Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako. Tama na sa akin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ang buhay ko ikaw kailan pa man. Kahit tayo'y magkalayo, tadhana na ang siyang daan. Ng pag-ibig mo'y maramdaman, basta't ikaw ang pangako ko. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako. Tama na sa akin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi na I love you. Sis Cyril, welcome back. <laughs> Sabi ng I love you. Right na, Mister T J. Salamat po sa mga nag-clap. Sabay tawa. Pero yan kay ano ha, kay sis ano, kay sis, um, ano pangalan nito? Si Sis Devil. Favorite song niya kasi yan eh. <laughs>
Maraming salamat sa iyo, Adik sa Chat. Napakaganda naman ang iyong boses. Para po naman talaga nga nakakainyagan yung inyong boses. Magandang umaga po sa mga taga Saudi Arabia.